Ang Pasko ay isang okasyon na kung saan ang mga bata ay magtatawanan, magkukulitan at maglalaro. Na kung saan ang mga tao ay nakaupo sa tabi ng Christmas tree habang nagbubukas ng mga regalo, umiinom ng wine at kumakain ng mga pagkaing hinanda. Madalas, kapag malapit nang sumapit ang Pasko, ang mga bata ay wala ng pasok sa kanilang paaralan at ang mga matatanda naman ay wala na ring pasok sa trabaho. Sapagkat ito ay isang panahon kung saan ang lahat ay maaaring makapagpahinga at magsaya kasama ang mga kaibigan at mga mahal sa buhay. Ngunit ang Pasko noong nineteen eighty-seven para kay Ronald ay isang magandang araw upang gawin ang kanyang planong patayin ang kanyang buong pamilya. Paano nga ba isa-isang napatay ni Ronald ang labing-apat na miyembro ng kanyang pamilya at ang dalawa pang katao? Kung interesado kang malaman ang buong istorya, halika at aking ikikwento. Bago tayo magpatuloy sa aking kwento, pakisubscribe ng aking channel. Pindutin ang bell button, piliin ang all para updated kayo sa lahat ng videos na i-upload ko. At huwag nyo rin kalimutang i-like at i-share. Maaari rin kayong magpahatid ng inyong saloobin gamit ang comment section sa baba. At paki-follow na rin ang Facebook ng MugTV page. Si Ronald Jean Simmons o kilala sa pangalang Ronald ay ipinanganak noong July fifteen, nineteen forty sa Chicago, Illinois. Ang kanyang mga magulang ay sina Loretta at William Simmons. Noong January thirty-one, nineteen forty-three, tatlong taon pa lamang si Ronald, namatay na ang kanyang ama dahil sa stroke. Makalipas ang isang taon, muling nagpakasal ang ina ni Ronald kay William D. Griffin, isang civil engineer ng U S Army Corps of Engineers. Noong labing pitong taon na si Ronald, noong September fifteen, nineteen fifty-seven, siya ay nagpasyang tumigil sa pag-aaral upang sumali sa U S Navy. Nang makasali, siya ay unang nadestino sa Naval Station Bremerton sa Washington, kung saan nakilala niya si Bersabe Rebecca Ulibarri o kilala sa pangalang Becky. Nang maglaon noong July nine, nineteen sixty, sina Ronald at Becky ay kinasal sa New Mexico. Sa loob ng labing walong taong pagsasama, ang mag-asawa ay biniyayaan ng pitong mga anak.
Noong nineteen sixty-three, nagpasyang umalis si Ronald sa Navy at makalipas ng humigit kumulang dalawang taon, sumali naman siya sa U S Air Force. Noong November thirty, nineteen seventy-nine, sa edad na tatlumput siyam na taong gulang, nagpasyang magretiro si Ronald mula sa Air Force at serbisyo militar na may ranggong Master Sergeant. Sa loob ng kanyang dalawampung taong karera sa militar, ginawaran si Ronald ng isang Bronze Star Medal, Republic of Vietnam Gallantry Cross para sa kanyang serbisyo bilang airman at Air Force Ribbon para naman sa excellent marksmanship. Ngunit makalipas ang dalawang taon mula nang magretiro ito, magsisimulang madumihan ang kanyang pangalan. Dahil noong April three, nineteen eighty-one, inimbestigahan si Ronald ng Cloudcroft, ang New Mexico Department of Human Services, para sa mga paratang na ibinabato sa kanya. Ang mga paratang na ito ay patungkol sa kanyang ginawang sexual na pang-aabuso sa kanyang labing pitong taong gulang na anak na babae na nagngangalang Sheila. Ang malala pa dito, nagbunga ang kanyang pang-aabuso. Kaya dahil sa takot na maaresto, tumakas si Ronald sa New Mexico kasama ang kanyang buong pamilya. Sa kanilang pagtakas, ang una nilang tinuluyan ay sa Ward, Arkansas ng Lonoke County. Nang maglaon, noong nineteen eighty-three, sila ay napadpad sa Pope County, malapit sa Dover, Arkansas, at nanirahan sila sa isang thirteen acre na lupain na nabili ni Ronald. Ang kanilang bahay ay walang linya ng telepono o kahit linya man lang ng patubig. Maliban dito, nagtayo rin siya ng bakod na semento na sinasabi ng ilang tao na ang taas nito ay nasa sampung talampakan. Kaya talagang walang makakakita sa pamilya kung anong nangyayari sa loob. Samantala, matapos nilang lumipat sa Dover, nagkaroon ng anak na babae si Sheila na pinangalanan niyang Sylvia. Ito ang anak ni Ronald sa anak niyang si Sheila. At naglaon, nagpakasal naman si Sheila sa isang lalaki na nagngangalang Dennis McNulty. Sila ay nagkaroon ng isang anak na lalaki na nagngangalang Michael. Maliban kay Sheila, nag-asawa na rin ang kapatid nitong si William Simmons the second o kilala sa pangalang Billy. Si Billy kasama ang kanyang asawang si Renata at ang kanilang anak na si William Simmons the third o kilala sa pangalang Trey ay nanirahan na rin sa labas ng pamamahay ni Ronald.
Kaya habang dalawa sa kanyang pitong mga anak ay umalis na sa kanilang bahay, si Ronald naman ay binubuhay ang kanyang pamilya. Ito ay sa pamamagitan ng pagtatrabaho sa kalapit bayan ng Russellville, na kung saan ang kanyang sahod ay napakababa. Ang isa sa mga kumpanya na pinasukan niya ay sa Woodline Motor Freight Company bilang isang accounts receivable clerk. Ngunit kalaunan, nag-resign siya dito dahil sa maraming mga ulat na nanghihipo ito ng ibang empleyado. Matapos nun, nagtrabaho naman siya sa isang Sinclair Minimart. Subalit makalipas lamang ng humigit kumulang isang taon, noong December eighteen, nineteen eighty-seven, nag-resign muli siya. Ngunit sa pagkakataon na yon, walang binanggit na dahilan ng kanyang pag-alis sa kumpanya. Makalipas ang apat na araw, noong December twenty-two, nineteen eighty-seven, pumunta si Ronald sa isang lokal na Walmart upang bumili ng point twenty-two caliber handgun. Nang makauwi, agad niyang hinarap ang kanyang dalawamput anim na taong gulang na anak na si Ronald Gene Simmons Junior Sinuntok muna niya ito ng isang beses, hinampas ng baril at saka binaril ito. Matapos barilin ang anak, binaril naman niya ang kanyang asawang si Becky. Pagkatapos, pumasok siya sa silid ng kanyang tatlong taong gulang na apo na babae na nagngangalang Barbara. Pagkatapos, agad niyang sinakal ang walang kamalay-malay na bata hanggang sa maubusan ito ng hininga. Matapos niyang mapatay ang tatlong miyembro ng pamilya, kinaladkad niya ang mga bangkay sa kanilang likod-bahay. At isa-isa niyang itinapon ang mga bangkay sa isang hukay, na kung saan ang hukay na yon ay pinahukay niya sa kanyang mga anak para sa isang bagong outhouse. Ilang linggo na ang nakakaraan. Matapos niyang itapon ang mga bangkay, pumasok na siya sa kanilang bahay at umupo sa sala, habang iniintay na makauwi ang iba pa niyang mga anak mula sa paaralan. Nang dumating ang mga bata, sinabi sa kanila ni Ronald na bibigyan niya ang mga ito ng regalo. Ngunit kailangan niya itong ibigay sa kanila ng paisa-isa. Pagkatapos, mabilis niya itong sinakal at inilubog ang ulo sa isang barrel hanggang sa ito ay mamatay. Pagkatapos, inilagay niya ang katawan nito sa hukay kasama ang iba pa. Ipinagpatuloy ni Ronald ang prosesong ito sa iba pa niyang mga anak.
Ang mga ito ay ang labing apat na taong gulang na si Eddie, ang labing isang taong gulang ni si Marian, at ang walong taong gulang na si Rebecca. Kaya ang lahat ng tao sa kanilang bahay, maliban sa kanya, ay mga patay na. Makalipas ng ilang araw, sa hindi binanggit na kung anong ginawa niya sa apat na araw mula nang pinaslang niya ang ilang miyembro ng pamilya, muling gagawa ng isang krimen si Ronald. Ito ay noong December twenty-six, nineteen eighty-seven, nang ang kanyang mga nakatatandang mga anak at kanilang mga pamilya ay inaasahang darating sa bahay para sa isang hapunan pagkatapos ng Pasko. Kaya matyaga niyang hinintay ang mga ito sa kanilang bahay. Ang unang dumating ay ang kanyang pangalawang panganay na lalaki na si Billy, dalawamput dalawang taong gulang, ang kanyang asawa na si Renata, dalawamput isang taong gulang, at ang kanilang dalawampung buwang gulang na anak na si Trey. Pagkarating ng mag-anak, agad niyang binaril sina Billy at Renata, pagkatapos nilunod naman niya si Trey. Matapos ang pagpatay, tinakpan niya ng mga coat ang katawan ng mag-asawa at inilagay naman niya ang katawan ni Trey sa trunk ng kotse na nakapark sa kanilang ari-arian. Makalipas ang humigit kumulang na isang oras, dumating naman ang pamilya ng dalawamput apat na taong gulang na si Sheila. Kasama niya ang kanyang asawang si Dennis na nasa edad na tatlumput tatlong taong gulang, ang mga anak nilang sina Sylvia, anim na taong gulang, at ang dalawang taong gulang na si Michael. Katulad ng nangyari sa pamilya ni Billy, binaril din ni Ronald sina Sheila at Dennis. Pagkatapos, sinakal naman nito si Sylvia at nilunod naman niya si Michael. Gaya ni Trey, binalot niya ng plastic si Michael at inilagay niya ang katawan sa trunk ng ibang sasakyan. Matapos ang pagpatay, inihilera niya ang lahat ng katawan ng magkabilang pamilya sa sahig ng sala, tinakpan ito ng mga coat at tinakpan ng tablecloth ang katawan ni Sheila. Pagkatapos, lumabas siya ng bahay, nagmaneho ng sasakyan at nagpasyang pumunta sa isang lokal na bar upang uminom ng kaunting alak. Matapos ng ilang pag-inom ng alak, bumalik na siya sa kanilang bahay. Pagka-uwi, umupo siya sa sopa at nanood ng telebisyon na hindi alintana na may limang katawan na nakahiga sa kanyang sala, may pitong katawan sa isang hukay sa kanyang likod bahay, at dalawang bangkay ng sanggol sa trunk ng dalawang sasakyan.
Lumipas ang Sabado at Linggo, wala siyang ginawa kundi ang manatili sa kanilang bahay na tila hinihintay niya ang pagsapit ng Lunes upang isagawa ang panibagong plano ng pagpatay. Sumapit ang Lunes, December twenty-eight, nineteen eighty-seven, pinaandar ni Ronald ang kotse ni Ronald Junior Pagkatapos, nagmaneho siya sa kalapit na bayan ng Russellville at saka pumasok sa isang law office kung saan nagtatrabaho ang dati niyang kasamahan sa Woodline Motor Freight Company. Ito ay ang dalawamput apat na taong gulang na si Kathleen Cribbins Kendrick, isang secretary. Kung matatandaan, nag-resign sa company nabanggit si Ronald dahil sa akusasyong panghihipo sa empleyado. Kaya marahil si Kathleen ang tinutukoy na nag-akusa sa kanya. Samantala, dahil sa pagkabigla ng pumasok si Ronald, hindi na nakuhang makahingi ng tulong ni Kathleen. Dahil agad na siyang binaril ni Ronald sa ulo. Pagkatapos ng pagpatay, umalis na siya sa law office upang pumunta naman sa Taylor Oil Company na pagmamay-ari ni Russell Taylor, na kung saan pagmamay-ari rin ni Russell ang Sinclair Mini Mart kung saan nag-resign si Ronald. Pagkarating sa nasabing kumpanya, agad niyang pinagbabaril sina James David Chaffin, isang empleyado ng kumpanya, na namatay agad pagkatapos ng pamamaril at si Russell na sa kabutihang palad ay nasugatan lang. Ang kanyang huling target ay ang opisina ng Woodline Motor Freight Company kung saan binaril niya ang kanyang mga supervisor na sina Roberta Woolery at David Salyer na himalang nakaligtas sa pag-atake. Matapos barilin ang mga ito, dinala ni Ronald ang isang empleyadong si Vicky Jackson sa isang opisina. Pagkapasok sa loob, sinabihan niya si Vicky na tumawag ng mga pulis. Habang naghihintay, tahimik na nakaupo si Ronald sa opisina hanggang sa makarating ang mga pulis. Pagkarating ng mga ito, tumayo si Ronald, inabot ang kanyang baril at walang pag-alinlangan sumama siya sa mga ito. Habang nasa kustodiya ng mga pulis, dinala si Ronald sa isang psychiatric facility sa Little Rock, Arkansas para sa pagsusuri ng kakayahan. Ayon kay Doctor Irving Kuo, si Ronald ay may kakayahang humarap para sa paglilitis. Samantala, matapos ang pagsuko, ang ginawang krimen ni Ronald ay talagang yumanig sa lugar. Dahil sa loob lamang ng pitong araw, labing-anim na katao ang kanyang napatay at apat na tao ang kanyang nasugatan. Na kung saan ang labing-apat dito ay miyembro ng kanyang pamilya.
Matapos ang mga pagpatay, agad na nag-imbestiga ang mga pulis sa mga lugar ng pinangyarihan ng krimen, kabilang na nga rito ang tahanan ng pamilyang Simmons. Maliban sa mga bangkay at baril na nakuha, may natagpuan rin ang mga pulis na isang liham na isinulat ni Ronald para sa kanyang anak na si Sheila. Ang ilan sa mga bahagi ng liham, "Nasira mo ako at sinira mo ang tiwala ko sa iyo. Magkikita tayo sa impyerno." Noong May twelve, nineteen eighty-eight, unang nilitis si Ronald para sa pagpatay kina Kathleen at David. Siya ay napatunayang nagkasala kaya hinatulan siya ng kamatayan. At ang sumunod na paglilitis ay noong February ten, nineteen eighty-nine para naman sa pagpatay niya sa labing-apat na miyembro ng kanyang pamilya. Muli, siya ay napatunayang nagkasala at muling hinatulan ng kamatayan sa pamamagitan ng lethal injection. Samantala, nang matapos ang paghatol, tinalikuran niya ang kanyang karapatang iapela ang kanyang sentensya ng kamatayan. Ayon sa kanyang pahayag, "Ako, si Ronald Gene Simmons Senior na nais ipaalam na ito ang aking hiling at aking hangarin na walang pag-aalinlangan sa sino man na gumawa ng apela o sa anumang paraan baguhin ang hatol na ito. Ito ay higit na magalang na hinihiling na ang hatol na ito ay maisagawa ng mabilis." Samantala, batay sa paglilitis, ang maaaring naging motibo ni Ronald sa kanyang ginawang krimen ay nang malaman nitong nag-iipon ng pera ang kanyang asawa para mag-file ng diborsyo. Noong May thirty-one, nineteen ninety, ang death warrant ni Ronald ay nilagdaan ni Arkansas Governor Bill Clinton. Kaya noong June twenty-five, nineteen ninety, si Ronald Gene Simmons ay namatay sa pamamagitan ng lethal injection. Dito na po natatapos ang kwento patungkol kay Ronald Gene Simmons. Ako po si G. Maraming salamat.